Hello po, good morning. Ito na po, malinis-linis na. Yan. Maaliwalas na kasi. Yung ilagay ko dito, dyan, nakahilera yan dyan. Puro manan-aw. Yung, ito, hindi ko pa na, ano, naayos. Lagay ko yan sa, dapat kung saan ilalagay. Namumulaklak na, oh. Oh. Yan, dyan ko lang nilagay. Pagsamantala, ito, mga manan-aw pag lumalaki yan. Kasi mahirap pag ano, kasi yung, anong tawag nito? Matagal palakihin. Ito, mga luma na to, tingnan mo yung puno. Oh. Ay, ano na. Tsaka doon. Ito nyo, malaki na. Yan. Ito, malaki na rin. Oh. Yan. Mayroon pang isang itatanim ko doon banda sa kabila. Ito, dito ko nilagay. Yan. Oh, maganda rin, di ba? Oh, ito, oh. Malaki na rin ang puno. See? Tapos kalsada na dyan, oh. Ano, ano. Ilalagay ko lang dyan. Hilera. Tapos yung, ang tawag nito? Yung mga snake plant, yan, mga maliliit. Yung doon banda sa kabila, doon. Ihilera ko lang dyan sa gilid, pag ganyan. Kasi hanggang dyan lang muna. Wala pang cyclone. Kasi bawat sahod, bumibili ako unti-unti. Para hindi ako mahirapan na maglagay ng ano. So, ito na lang ganyan. Oh, diba? So, hindi ko pa na-trim. Ito. Malaki din ang ano, tubo niya. Oh, maganda rin, di ba? Mananaaw. Oh. Mm. Taba siya. Mm. Tapos, dyan banda, papunta doon. Linisan ko yan doon. Pag may cyclone na. Kasi may, may haligi na yan doon hanggang dyan. Meron pa naman doon nilalagay ko. Yan ang trabaho ko. Magbabakod ako. Gawa ko ng bakod. Ano ba nangyari na to? Hindi tumagilid.
Diyan ka. Huwag kang tatagilid kasi susunod yung iba. Hmm. Diyan. Hmm. Ano na lang eh. Pagpinturahan ko ng puti yan. Pati yung bahay. Ko na magpintura dyan. Unti-unti. Hmm. Tapos ito, malaki na yung milyon ko. Oh, malaki na yan. Hmm. Ito yung isa. Kasi dalawa pala sila kinuha ko para tutubo ng malaki yan. At saka yan dyan. Oh. At saka yung doon, kabila. Hmm. Malinis na kanya. Kanya umaga ko inaano yan. Kinuhaan ko ng mga damo-damo ba. Tapos, ito. Need talaga ako ng malaking paso. Ito oh. Wala, wala pa. <laughs> Wala pa sa budget. Tsaka ito kailangan na ilipat. Doon sa banga na yan. Lipat natin lagay. Pero dyan lang yan ibalik pero putulin. Kasi humahaba na eh. Tsaka, ayun. Diyan. Tsaka kahapon, dito ako, banat ako dito kasi ano na, uh, madumi na talaga yung ano na ba, tapos ito tinapon ko oh. Yun, mamamatay lang yan dyan, sunugin ko kasi mahirap ako magsunog ngayon dahil nga maulan, basa at saka may wire din. Itong lemongrass, ililipat ko yan. Yan, dyan, yan ang trabahuin ko ngayon. Hanggang dito, kasi dito, ipaikot ko dito ko na lang. Ano, para maliwalas dyan. Kasi dati, wala naman yun eh. Uh, maliit pa yung anak ko. Kaya tinaniman ko ng ano kasi na, ano siya dito, worker, worker pa. Baka maligid doon, magulong-gulong doon sa baba. Kaya nagtanim ako ng mga bulaklak. Ito ito, kasi pag hindi mo na ano talaga, talagang lalaki. Hirap na. Para tayong forest dito. So, yan. Kasi mga ano yan kasi, yung iba-ibang klase na San Francisco.
Tapos, ayun. Pag tumubo, edi, ano lang, sabay-sabay lang, maliit-liit yan lang. Pag hindi, ayun, kasi gusto ko yung Bermuda pupunta doon. Para hindi maputik. Tingnan mo dito, putik na putik ito noon. Pero, ayan, Bermuda na lahat. Oh. Ayan. Bermuda na. Ganun lang kasimple. Ito yung sampalok. Pangsigang. Hindi naman sila mahilig magsigang. Hindi sanay yung mga, ano, tao na magsigang-sigang ba. Pero masarap yan. Magluto ako ng noodles. Tingnan mo. Noodles, beef. Lagyan ko ng malunggay. Yan ang malunggay, oh. Kukuha ako ng malunggay. Kukuha ako ng malunggay. Ay, meron pala dito. Kasi, na ano ko na. Ito, ito na lang. Ito mapabagi. Ayan. <laughs> Mataba. Ito lang sa akin kukunin. See? Taba ng malunggay. Ito ang ilalagay ko sa noodles. Tingnan mo. Sarap yan. Hindi ko alam kung ano. Dami manok na hindi naman sa akin dito. Tapos kinakalkal yung ano, oh. Mga iniipon-ipon kong basura. Basura. Yung dahon kasi nga sunugin ko yan pag ano na, tag-init na. Kinakalkal eh. Hindi naman sa akin yan. Yung native na ano na doon sa kapitbahay, layo pa naman. Kabila pa. Tsaka doon ako maglilinis doon hanggang ano. Unahin ko muna diyan sa harap. Tapos likat walis-walis na lang doon. At ano. Kasi, ayun mo, oh, ayan, naglilinis ako lang kanina maga. Maaga. Ayan. Oo. Tapos, ayan.
Likod ng likod, likod ng likod.